Marami pa dito, guys.
Ibang kalokohan naman ata yan, boss.
Ikaw, may napili ka ba dito, boss?
Wala ko dyan napili. Parang kinakalokohan mo ako, ha.
Hindi, maganda to pangalan sa ano, magiging anak nyo.
Niloloko mo ata ako, boss. Parang nilalaro ko yan dati, ha. Hasta ngayon.
Ay, hindi. Ay, alam mo ba to, boss? Hindi.
Alam ko yan.
Mas maganda to sa babae talaga.
Boss, parang nababaliw ka na, ha.
Hindi.
<laughs> Parang ngayon lang kita nakita ng ganito.
Ito yung pinakamagandang pangalan sa magiging anak ninyo.
Ninyo?
Yung future name ng baby nyo.
Huwag naman ako, boss. Ayaw ko pa magkaanak ng mga ganyan. Mga limaw. Wala pa akong anak.
Ano ba? Oscar?
Wala pa nga akong jowa, eh.
Oscar gusto mo?
Hindi.
Yung kapatid ni ano, ni Wiggy?
Hindi. Mukha ka na bang bulbul? <laughs> Tapos lupa.
Kupal ka na, boss. <laughs> Meron tayo dito.
<laughs> Ganda-ganda talaga dito sa aming lugar. Maliwanag, mga mapresko dito. Ang ganda-ganda dito. Sarap dito mo po. Kung una ako, papahangin. Uy, Lods! Ba't ka nandito?
Ah, ito nagbabasa ng mga pangalan dito para sa mga magkakaanak.
Ang tae, ha? Mga ano? Ha? Ibang klase ka naman.
Oo.
Ano ka ba? Tambalan?
Hindi. Ayan o, nagsulat ako kanina. Ito yung mga sinulat ko, mga pangalan. Ayan o.
Patingin daw.
Ayan. Ayan, free name lang yan.
Kung niloloko mo naman ako, Lods.
Ayan. Ikaw, may anak ka na ba?
<laughs> Wala pa.
Ah, wala pa.
Wala pa.
Baka dumating yung panahon na magkaanak ka. Ito, pili ka dito. Meron akong ibibigay sa inyo. O, meron akong ibibigay sa iyo na ano, pangalan. Ayan o.
Sino ba yan, Lods? Parang kalokohan naman yan, mga inaano mo.
Ayan o. Ayan, pili ka lang. Ayan, halika dito.
Parang di ka namang tao. Mukhang hayop.
Ito ha, para to sa magkakaanak. Ayan, meron akong free name na ibibigay sa inyo.
Sila sino ba yan?
Ayan. Ayan. <clears throat> Kung lalaki o babae, ito, meron dito. Marami, ayan oh, marami yan guys, oh. Marami yan, ayan. Meron tayo dito, pag lalaki, meron tayo dito, ano, pangalan na Tigril, ayan oh. Maganda yung pangalan sa, ano, sa lalaki na anak ninyo. Ayan. Meron tayo dito, ano, Johnson. Ayan, meron tayo dito, ano, Gatot. Gatot Kaka. Kung babae naman, ayan, meron tayo dito Carmela. Saka meron tayo dito, ano, Franco. Ayan, merong Uranus, Alice, Akay, Minitor, tapos Sulilita. Ayan, tapos ano, Hilda, Grok, Hylos, Baleric, Kofra, Esmeralda, Teresla, Basha, Masha, Atlas, Barats, Glue, Edith, Fredrin, Chip. Ayan. So marami pa dito guys.
Ibang kalokohan naman ata yan, boss.
Ikaw, may napili ka ba dito, boss?
Wala ko dyan napili. Parang kinakalokohan mo ako, ha.
Hindi, maganda to pangalan sa ano, magiging anak nyo.
Niloloko mo ata ako, boss. Parang nilalaro ko yan dati, ha.
Ay, hindi.
Hasta ngayon.
Ay, Alam mo ba to, boss?
Alam ko yun. Amo ginagago mo ako ah.
Oh, meron pa dito ano. Oh, ayan oh. Meron dito ano, Alucard. Ayan oh, maganda to pangalan sa ano. Sa lalaki. Ayan, meron tayo dito Bin, Zilong, Freya, Chu, San, Ruby, Juhid, Aldous, Tamos, Badang, Dairot, Silvana, Alus, Yin, Julian, Sisi, Roger, Yuzong, Pakito, Balmond, Alpha, Lapu-Lapu, Argos, Martes, bukas, Merkules.
Mukha kang marites, boss.
Ah, boss. Ang ganda na, boss. Oh, ito pa, Boss.
Talagang gago ka talaga.
Meron pa dito ano.
Iba ka, Ibang klase kayo.
Ayan.
Hindi ko
Kung meron kang napili dito na ano, na pangalan, ayan, paki-comment sa comment section. Ayan oh, marami pa dito guys oh. Ayan oh. Free name lang to ha, wala tong bayad. Para to sa inyo, para hindi na kayo mahirapan pag-isip ng kung anong ipapangalan na maganda sa magiging anak ninyo, no. Ito na guys. Ito, meron pa dito tayo ano.
Gago talaga to. Tao na to.
Saber, ayan ha, Saber. Karina, Fanny, ano to? Hayabusa, Natalia, Lancelot, Hillcourt, Leslie, Gusion, Hanzo, Aamon, Yin, Yishanshin, Harley, Selena, Kadita, Ling, Matilda, Joy, Nolan. Oh, diba? Ito pa, marami pa dito. Ayan, meron tayo kung sa Midge. Ano, yung anak niyo na mahilig magpagitna, di ba?
<laughs>
Ayan, meron tayo dito, Nana. Nana, ano?
Magpagitna ka na.
Nana, Eudora, Valer, Chang'e, Harit, Julian, Gord, Kagura, Cyclops, Aurora, Vexana, Odette, Zhang, Parsa, Vil, Lunox, Kimi, Faramis, Lilia, Cecilion, Violi, tapos ano si Kuan, V, Valentina, Saber, tapos meron, ayan, Naburia.
Nanaon ka, boss.
Ayan. Tapos meron pa dito. Ito ah. Mas maganda to sa babae talaga.
Boss, parang nababaliw ka na ha.
Hindi.
<laughs> Parang ngayon lang kita nakita ng ganito.
Ito yung pinakamagandang pangalan sa magiging anak ninyo.
Ninyo?
Yung future name ng baby
Wag naman ako, boss. Ayaw ko pa magkaanak ng mga ganyan. Mga limaw.
Ayan, meron tayo dito. Maganda to sa babae.
Ano pa ba yan? Dami naman mga kalokohang dala mo.
Mia. Mia, ayan ho, maganda yun sa babae. Bruno.
Boss, sino ba yun? Si Mia Khalifa ba yun? Parang <laughs> alam mo na yun, ha? Alam ko yun.
<laughs> Ito, meron tayo dito.
Ang gago talaga.
Laila. Wow, napakagandang pangalan sa babae. Hanabi, Melissa, Brody.
Parang yung ex ko.
Brody sa lalaki yun. Brody, di ba, Lods?
Oo, parang yun.
Mas maganda yun. Eh, Brody na lang yung pangalan mo sa anak mo.
Wag. Wala pa akong Wala pa nga akong jowa eh.
Ano ba? Oscar? Oscar gusto mo?
Hindi.
Yung kapatid ni ano, ni Wiggy?
Hindi. Lexi Lori.
Ayan, meron tayo dito. Clint, Moskov, Kari, Irithel, Cloudy, Granger, 1-1. 1-1 na tuto.
Bukang dalawang asawa mo ah, one one.
Oy.
One doon, tas one dito.
Meron tayo dito Pupul and Kupa.
Boss, pupul. Mukha ka namang bulbul. <laughs> Tapos lupa.
Kupal ka na, boss. <laughs> Meron tayo dito Beatrix, Nathan, Isha. Ito mas maganda to.
South Asia Ah, bakit yan?
Mas maganda to. Angela. Sa babae, Angela talaga.
Angela.
Mas maganda.
Angelica Cortez.
Tapos meron dito, ano, Rafaela, Istis, Digi, Florin, ayan, no. So sana meron kayong nakuha dito na pangalan sa magiging anak ninyo, guys. So free lang to, guys, wala tong bayad, guys. Napakaganda yan, guys. So napakasulit dyan, guys.
Paganda ba yan?
Paki-comment sa baba kung anong napili mong pangalan.
Mas maganda pa yung manonood nito.
Ayan, no.
Kung sino man manood dito, mas maganda, mas maganda ka.
Napakarami talaga, ayan, guys.
Huwag kayong manood sa mukhang to ah. <laughs> Tingnan niyo gusto.
Goods.
Gago wala to. Iwanan na kita, boss. Parang ginagago mo ako.
Ay di, boss.
Babay.
Boss.
Bakit? Ano?
Ka lang. Okay ba?
Okay, okay sana. Kaso hindi ka okay. Mukha kang tayo, boss. Ano ka?
Kupal ka.